Buslot na ang duyan, ingon man ang bulsa sa usa ka negosyante human gikawatan samtang nakatulog sa Dalang Andrade nga sakop sa Purok Bayanihan, Barangay San Isidro, Gensan. Sumala sa biktima nga si Ramil Banay, singkwenta anyos. Wala gayud kini nakabantay nga ginagisi na diay sa kawatan ang iyang bulsa, mao nga nakuha ang iyang pitaka nga dunay sulod suma total siyete mil pesos. Blade na lang matod pa ang iyang nakita sa yuta sa pagmata niini sa buntag.
Ah, pagtulog na ko, gilaslas akong duyan.
Duyan.
Oo.
Tapos,
Wala, pagmata na ko, wa na, sulod akong bulsa.
so man nagisi nimong duyan.
Oo, mao na. Oh.
Tapos kanimong short sa sampot.
Ano? Oo, ang short. No, sampot og sa atubangan.
So unsay nabilin sa kawatan dre? Walay nabilin?
Wala po. Ay, katong blade.
Blade ang gigamit.
Oo, ibilin ro.
Blade ang gigamit.
Oh, blade.
Gawas kang Ramil, na biktima usab sa kawatan ang iyang katapad nga mga pwesto. Usa sa modo sa kawatan ang pag-order og daghang serve sa kanon og itlog aron malingat ang tag-iya sa pagluto og makuha ang bag sa lamisa. Tulo ka libo ka pesos og mga sinsilyo ang nadagit sa maong kawatan.
Ma nag-order sa mga sudan tapos mga itlog ana, mga pulo ah, twenty ka itlog, twenty ka sani kanon o kaning soriso. Tapos wa pa mi kaandam kay sayo pa kayo di ningon siya nga, "Ay sir, andaman lang niyo kay balikan namo."
Mm. Mm.
Nya mo na tong hitabo, pagbalik gawas ako wala nang bag, lakaw man siya.
Kapila di lang kay kaisa kadua katatlo na gyud nahitabo diri sa kuha lang tindahan, sa kuha lang.
Mm.
Walay labot dito sa pikas. Pero una-una ako ang nakuhaan.
Cellphone nga kuan Oppo,
Mga pilay amount ato?
mga twelve twelve thousand gyud ana sarado.
Gipaabot na ni Chairman Alvin Ayuban sa barangay ang karampant sa kawat samtang adunay bahad ang biktima batok sa kawatan.
So na-report na nako na sa peace and order nga chairman si si Kagawad Lucero. Ingon man siya nga ginaparundahan man, pero ang garunda po ginabantayan. So mo nang makawatan gid sila. So mo na kung ikuan nga mag-amping lang gyud sa mga tagbalay.
Amping lang gyud siya nga di siya ako madakpan. Ora gyud na akong ano. Kay
Kung madakpan nimo siya, unsay buhaton nimo?
dili lang ra ba ako at upat na sila kabukong tauhan diri, puro laki na na. Mao gyud na gipablatter na mo daan kay mangambot yun may kung may tabo yun ug madakpan na mo.
In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.